Happy si LeBron James sa nangyari, panis ang tatlong bumantay sa kanya. Anthony Davis posterizer, hindi lang isa kung hindi dalawa, nanlaki pang mata sa nangyari sa laban. Itong Hornets rookie, dinali naman dito si Austin Reaves. And then nagulat at napatayo pa nga si LeBron at AD sa bagong move na nilabas ni Austin Reaves. Struggling Lakers, kakalabanin nga ang number 13 seed sa East na Charlotte Hornets. Can they take advantage this game? Alamin natin in the first quarter kung saan maagang palitan ang ginawa ng dalawang koponan at si Anthony Davis nga dito iba'y nanlamon ng Hornets player sa dunk na ito. Parehas nga na mainit ang dalawang team, mga idol, sa umpisa, talagang labasan at labanan ng opensa. Pero ang Hornets nga may hawak ng lamang 15-13 after 6 minutes of playing time. Umangat pa nga sila actually by 7 points, pero nang dahil nga sa pagtutulungan ni D'Angelo Russell, Austin Reaves at si Anthony Davis ay nakabawi nga sila kahit papano sa Hornets, pero down pa nga rin sila by 3 points after 12 minutes of playing time. Second quarter natin, Lakers finally abay nakakuha na ng lamang sa laban after na medyo umayos na ang kanilang depensa sa pangunguna ni Max Christie at LeBron at D'Lo naman nanguna sa opensa ng Lakers. Pero after nyan, masyado ngang mainit pa ang 3-point shooting ng Hornets kaya't nabawi din nila ang kalamangan. Sapul pa nga si Austin Reaves dito sa siko ng rookie, kaso siya pang tinawagan ng foul. Lalayo na sana ang Hornets, mga idol, pero nandyan nga si Anthony Davis at ang kanyang depensa para muling makabalik ang Lakers. 48-46 ang score natin with 3 minutes left. And then nang posterizer nga na naman itong si Anthony Davis, mga idol, literal na lamon ng Hornets player, inangasan pa, mga idol, kaya naman tinechnical foul siya ng referee. Sa ending nga natin, mga idol, si LeBron ay na-frustrate after ng turnover niya kaya't bumawi nga siya ng alley-oop kay AD bago tapusin ang quarter, 58-57 ang ating talaan. At sa ating third quarter naman, LeBron James and one play agad, pero sa kabila ay ganun din, and one play din, kaya't nanlaki ang mata ni Anthony Davis sa tawag ng referee. At matapos niyan, LeBron at AD versus Miles Bridges ang nangyari sa unang mga minuto ng third quarter. Pero ang Lakers nananatiling may lamang, tapos sumali pa si Rui, kaya naman ang Hornets na pa-timeout dito, 75-68 na ang score. And then tuluyan nang lumayo ang Lakers dito, mga idol, 14 point lead na sila after na panisan ni LeBron James at tatlong bumantay sa kanya. At actually nababa pa ng Hornets sa 7 ang kalamangan ng Lakers, pero salamat nga sa second unit nila, binalik nila ito sa double digit lead, kinuha pang biggest lead, 19 point lead, 99-80 after 3 quarters. And in the fourth quarter, the same second unit ng Lakers ginawa ng 24 ang kanilang kalamangan at si Austin Reaves, what a move dito. Yet na-hype sina LeBron at AD, ginaya pa. At matapos nga ipagpatuloy ng second unit ng Lakers ang kanilang magandang paglalaro, nakabuild sila ng big lead kaya't pinagpahinga na itong si LeBron James at Anthony Davis, panalo sila back in the win column.